Isa sa mga sikat na destinasyon ng mga turista sa lalawigan ng Bulacan ay ang bayan ng Norzagaray. Hindi lang ito biniyayaan ng ganda at mga likas na yaman, kundi puno rin ito ng mga makasaysayang kaganapan. Nagsimula ang Norzagaray sa bayan ng Angat bilang ang dating Barrio Kasay. Sinasabi na sa lugar na ito noon ay tahanan din ng isang uri ng ibon, ang kingfisher na kung tawagin ng mga residente ay Kasay. Dahil sa paglaki ng populasyon na idinulot ng paglipat ng mga karatig lugar at sa distansya nito mula sa kanyang mother town ay nagpetisyon ito sa pangunguna ng kanilang leader na si Matias Abella Andres. Naging ganap na bayan ito noong August 13, 1860. Ang bagong bayan ay isinunod sa apelyido ng kasalukuyang Gobernador General ng Pilipinas noon na si Fernando de Norzagaray y Escudero. Sa paglipas ng panahon ay sinalanta ito ng mga balang, gayon din ng matinding tagtuyot. Marami ang lumipat sa ibang lugar, ang iba'y namatay sa gutom at pagkalason. Tapos, sinundan pa ito ng cholera epidemic noong 1882. Umabot pa sila sa puntong walang patay ang pwedeng ilibing sa Roman Catholic Cemetery nila hanggat hindi nakakabayad ng obligasyon sa simbahan. Samantala, mula naman sa agrikultura at forestry ay umusbong din kalaunan ang pagmimina ng ginto sa lugar. Meron na po itong 13 barangays ngayon at nagse-celebrate ng kanilang Kasay Festival tuwing buwan ng Agosto. Sa bayang ito ipinangalan ang probinsyang ito sa Central Luzon, ang kauna-unahang naging kapitolyo niya at isa rin sa matandang settlement dito sa bansa. Isa ito sa populated na lugar noon. Sinasabing naitatag na ito noong 1572 with Father Agustin de Alburquerque as founder nito. Naging bahagi ito ng Tondo taong 1575 habang itinatag ang parokya ni Nuestra Señora de la Asuncion at hudyat din ng pagiging probinsya nito ay noong August 15, 1578. Naging encomienda na pag-aari ng nagngangalang Mariscal. Meron itong 4,800 na populasyon taong 1591. Isa ito sa apat na probinsya sa La Pampanga. Pinangasiwaan niya ang mga bayan na ito. Taong 1580 nang isama sa kanya ang Alkadya ng Kalumpit at naging kapitolyo niya ito. Nagsimula lang ang pagbibinyag sa mga residente nito taong 1672. May iba't ibang bersyon sa pinanggalingan ng pangalang Bulacan na ito umano ay bulak na mula sa mga puno ng kapok, bulaklakan o maraming mga bulaklak, at burakan o lugar na pinagkukunan ng burak para sa paggawa ng palayok. Inilipat ang Kapitolyo sa Malolos taong 1904, makaraang mawasak ng husto ang bayan ng Bulacan panahon ng Philippine-American War. Para makaiwas naman sa kalituhan, ang bayan ng Bulacan ay isinusulat na may letter K, habang ang probinsya nito ay sa letter C. At sa kasalukuyan, ang bayan ng Bulacan ay meron ng 14 barangays. Ang bayan ng Labo, Camarines Norte ay dating encomienda sa ilalim ng Nueva Cáceres na ngayon ay lungsod ng Naga. Naging pag-aari ito ng nagngangalang Francisco de Sande bago mapunta sa hari ng Espanya taong 1591. Pero bago ito mangyari, ang Labo ay nauna ng pinamunuan ni Tarik Kuduog bilang maliit pa lamang na komunidad na tinatawag na Busogon. Halaw ito sa pangalan ng kanilang ilog at kanila ring yearly festival every first week of September, ang Busigon.
Hindi naglaon, nakuha ang kasalukuyang pangalan nito na Labo nang bagtasin ng Augustinong misyonero o Sargento de Guardiang si Manuel Gonzalo de Villaseran ang ilog nila at mapagkamalan na ang malabong tubig. Umano na isinagot ng guide ang pangalan ng lugar. Naitala na meron pa lamang itong 2,992 na populasyon noon. Naging bahagi ng Ambos Camarines. Bagamat 1603, isa na itong Spanish settlement ay napunta siya sa bayan ng Indan na ngayoy Vinzons noong 1615 dahil ito ay may sarili ng simbahan. Lumipas ang panahon at noong 1654, unti-unting nakilala ang Labo bilang sentro ng komersyo at pananampalataya hanggang sa kilalanin noong September 8, 1800 ang pagkakatatag nito bilang isang ganap na bayan. Ngayon, ang Municipality of Labo po'y meron ng 52 barangays at nananatiling first-class municipality sa probinsya ng Camarines Norte. Para sa kaayusan na maitaguyod muli mula sa pinsalang idinulot ng World War II ay hinati sa mga probinsya ng Oriental at Occidental ang Mindoro Province sa tulong ng Republic Act No. 505 noong June 13, 1950 na siyang inaprubahan naman ng presidente 2 days after. Dito matatagpuan ang Philippine Tamaraw. Tahanan ito ng mga katutubong mangyan na pinaniniwalaan ng mga historians na nagsimula silang mag-migrate sa islang ito noong 775 AD mula sa Indonesia. Sinundan ito ng mga Malayan settlers na ginawang sentro ang lugar para sa pakikipagkalakalan. Naitala na noong 892 AD ay nauna na itong tinawag na Mai, isang Chinese term para sa pakikipag-trading o pagbili. Ngunit sa pagdating ng mga Kastila, napalitan ito ng Mina de Oro sa pagpapalagay na maraming ginto sa isla. Hinawakan ito ng iba't ibang religious orders makaraang simulan ng mga Augustinian noong 1572. Unang naging parte ito ng Batangas kasama ng Marinduque. Minolo, na ngayoy Puerto Galera, ang naging unang kapitolyo nila na sinundan ng Baco at sa huli Calapan. Maliban sa agrikultura at pangingisda, umusbong dito ang mga coal mines na nagpataas din sa ekonomiya at bilang ng populasyon sa isla. Napunta ito sa Marinduque at inorganisa bilang independent province kasama ng Lubang, Caluya at Semirara Islands noong 1902. Naging regular na probinsya ang Mindoro taong 1921, napabilang sila sa Mimaropa noong 1996 na naging Region 4B taong 2002. Tanyag bilang ang Mango Capital of the Philippines. Isa ang probinsya ng Guimaras sa mga pinakabatang probinsya sa Pilipinas. Pero bagamat mura nga ito sa edad, ay puno naman ito ng mga nakatagong kwento na ating dapat palalimin pa. Sinasabi na maaaring nag-evolved ang kasalukuyang Guimaras sa lumang pangalan nito na Himalos, na ang ibig sabihin ay kailangang magsumikap. Ayon sa isa pang teorya, ang Guimaras umano ay ibinigay ng isang Portuguese mariner na nagmula sa lungsod ng Guimarães sa Portugal na siyang birthplace ng kauna-unahang hari ng Portugal na si King Afonso Henriques. Habang nariyan din ang maalamat na kwento ni Gima at Aras na namatay umano sa isla. Unang nakilala ang mga residente nito sa pakikipagkalakalan at husay sa pag-aayos ng barko. Naiulat din na sagana ito sa kahoy at sa mga agricultural and fishery products. Naging parte ito ng Iloilo nang sinimulan ang mga settlements ng Nayup at Igang na naging bisita ng bayan ng Oton. Iba't iba pang religious orders ang humawak sa isla hanggang sa tanghalin ito bilang isang bayan.
June 18, 1966 ay naging sub-province ito ng Iloilo at mula sa tagumpay ng plebisito, nakamit ng Guimaras ang pagiging ganap na probinsya noong May 22, 1992. Isa ang bayan ng Bula sa unang apat na itinatag ng mga paring Pransiskano sa Kabikulan taong 1578. Ayon kay Fray Felix de Huerta, ang Bula ay tawag sa pagbibiyak ng kawayan. Sinasabing ang Kastilang nagngangalang Broson Ebrano ang nagpangalan nito nang tanungin niya ang isang katutubo. Una silang nakatira sa binabahang lugar na inilipat sa kasalukuyang lokasyon nito. Si Santa Maria ang kanilang patron noon pa man. Tinupok ng apoy ang kanilang simbahan na gawa sa light materials taong 1676. Magubat ang lugar, marami ditong palm trees. Umusbong din ang agrikultura at industriya ng abak at pinya na inilalako nila sa Pasacao at Albay. Sa ibang bersyon, ang mga bayan ng Bula, Quipayo, Naga at Nabua ay magkakasabay na itinatag ng mga konkistadores taong 1576. Nagkaroon muna ng apat na mga baryo ang Bula, ang Poblasyon, Baao, Ombao at Santisima Trinidad. Nahiwalay ang Baao taong 1590. Ang Santisima Trinidad ay pinalitan naman sa pangalang Kausip noong 1860. Ang Poblasyon ay nahati sa dalawa, ang San Roque at Salvacion taong 1891. Naging 22 ang mga baryos nito noong 1939 at 1948 nang maging 33 na. Ang pangalang Camarines ay nag-ugat sa salitang kamarin na ibig sabihin warehouse o kamalig. Dito kung saan iniimbak ang mga inaning pahlay o bigas. May 27, 1579 nang maitatag ang Partido de Camarines. 1829 nang mahati ito sa dalawa, ang Camarines Sur at Camarines Norte. 1847 nang ang bayan ng Ragay, Lopi at Sipocot na orihinal na bahagi ng Camarines Norte ay ilipat sa Camarines Sur. 1854 nang ang dalawang probinsya ay magsamang muli para buuin ang probinsya ng Ambos Camarines. 1857 nang maghiwalay ito sa pangalawang pagkakataon. 1893 nang maging Ambos Camarines ulit sila. Tinukoy ng dalawang probinsya sa loob nito ang hangganan ng bawat teritoryo at pagsasanib ng ibang mga bayan nila hanggang sumapit ang March 10, 1917 nang tuluyan nang maghiwalay silang dalawa. Ang Bicol ay pangalang nagmula sa Biko, isang ilog na dumadaloy sa San Miguel Bay. Maaari rin na ito'y nanggaling sa Bicol o Bikal, isang uri ng kawayan na matatagpuan sa nasabing ilog. May teorya rin na ito'y nanggaling sa ancient native term na Bikod, na ibig sabihin baluktot o liko. Ang rehiyon ay minsan na rin tinawag na Ibalon, na maaaring nagmula sa Ibalyo o ang mga tao sa kabilang panig. May posibilidad na nakuha ito sa pangalan ng isang sityo sa Magallanes, Sorsogon na tinatawag na Gibalog o Gibalon, kung saan unang nakarating ang mga Kastila taong 1567. Ang pangalang Sorsogon ay unang naisulat bilang Solsogon. Mula ito sa Solsog na ibig sabihin pagkontra sa agos.
Tinawag din ang Bicol Region noon bilang Los Camarines dahil yan sa mga sinaunang bahay nila na natagpuan sa bayan ng Camalig sa Albay. Ang lumang pangalan ng Legazpi City ay Sawangan. Ang Albay ay Baybayon na naging Baybay at Albaybay hanggang makilala na natin ngayon bilang Albay. Ang Naga ay pangalang nag-ugat sa Nara Trees. Ciudad de Nueva Caceres ang pangalan nito noon. Ang Camarines Norte at Camsur ay iisang probinsya lamang noon na kung tawagay Partido de Camarines. Nahati ito sa dalawa at naging Ambos Camarines. Ngunit March 10, 1917 nang tuluyan silang maghiwalay. Ang pangalang Masbate naman ay nagmula sa Minasbad, isang klase ng bolo na gamit ng mga katutubo sa lugar na ito. Tinawag ito ng mga Kastila bilang Masbat o Masbad. Hanggang lumitaw sa sulat ni Miguel de Loarca, taong 1582, ang pangalang Masbate. Ang Catanduanes ay nagmula sa native word na tandu, isang uri ng uang o beetle sa Ingles. Tinawag din itong Katanduan o Katandungan dahil sa dami nito sa lugar. Sinasabi rin na ito'y Malay term, meaning a place of refuge in time of danger. Isla de Cobos ang unang itinawag sa probinsyang ito. Ang bayan ng Roxas ay dating tinatawag na Bindang na nangangahulugang bayani sa Tagalog. Ang mga Kalinga ang unang settlers sa lugar na ito. Sa paglipas ng panahon ay tinawag naman itong Virra, isang uri ng gabi na marami noon sa lugar. Ang Barrio Virra ay parte noon ng bayan ng Gamu. Nakitaan ni former President Manuel Quezon ng potensyal ang lugar para sa mas maraming settlers at isinailalim ito sa National Land Settlement Administration o NLSA at plano rin sana na tayuan ito ng mga government offices. Ngunit hindi na ito natuloy dahil sa pagputok ng digmaan. Panahon ni Pangulong Elpidio Quirino ay itinatag ang bayan ng Roxas. Inialay ito kay former President Manuel Roxas y Acuña noong July 1, 1948, habang ginanap naman ang inaugurasyon sa pagiging bayan nito noong July 4. Nanumpa si Mayor Rafael Binala Lintao bilang ang unang pinuno nito. Hanggang noong 1606 nang ang pamayanan ay itinatag bilang isang baryo sa Polangui at kalaunay naging bahagi naman ng Oas taong 1665. Samantala, ang Cavasi ay humiwalay at ganap na naging pueblo na tinawag ng Ligao noong 1666. Mula pa noon, ang pangunahing ikinabubuhay sa Ligao ay ang agrikultura. Hanggang noong dekada 70, karamihan sa mga tao dito ay naninirahan sa mga kanayunan kung saan ang pagsasaka ang kanilang pinagkakaabalahan. Sa huling bahagi ng 1998, sinimulan ni Mayor Fernando V. Gonzales ang pagsisikap na gawing component city sa probinsya ng Albay ang bayan ng Ligao.
Inaprubahan ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang Republic Act 9008 noong February 21, 2001. Matapos itong makapasa sa Kongreso, sinang-ayunan ng mga residente ng Ligao ang pagiging lungsod nito nang itakda ang plebisito noong March 24, 2001. Nanalo ang botong yes na merong 17,754 laban sa mga tumutol na merong 1,387 lamang. At sa parehong araw ay idinereklara ng Commission on Elections ang bayan ng Ligao bilang isa ng component city sa probinsya ng Albay. Ito ang ika-6 na bayan na naging lungsod dito sa rehiyon ng Bicol. Ang tunay na pinagmulan nito ay matutunton natin sa misyon na unang itinatag ng mga Agustino sa lugar na ito, ang misyon ng San Isidro Labrador noong 1572. Dito kung saan matatagpuan ang unang simbahan na nasa Chorillo sa kasalukuyang Barangka na nooy pinamamahalaan ng bayan at parokya ng San Mateo. Iginawad sa mga misyonerong Heswita ang isang hasyenda sa San Isidro Labrador upang suportahan ang mga pangangailangang pinansyal ng Universidad Maximo de San Ignacio sa Maynila. Tinawag ng mga Heswita ang lugar bilang Hacienda Marikina at unang nagdaos ng misa sa isang maliit na kubo na kilala ngayon bilang Kapilya ng Jesus de la Peña noong April 16, 1630. Ang sakop ng Hacienda Marikina ay mula sa kasalukuyang Culiat, Matandang Balara, Pansol, Cruz na Ligas, UP Diliman Campus, Loyola Heights, hanggang sa Bagumbayan sa kasalukuyang lungsod Quezon, pati na rin ang kasalukuyang lungsod ng Marikina. Noong 1687, ang misyon ng San Isidro Labrador ay formal na itinatag bilang isang bayan at parokya na hiwalay sa San Mateo at inako nito ang pangalan na Marikina mula sa hasyenda ng mga Heswita. El Pueblo de San Isidro Marikina ang luma at buo nitong pangalan noon.